Mo, parang ito yung nakikita natin sa desktop ng ano, no? Microsoft desktop. <laughs> Wala sa ayos. Kalimutan ko eh. Ang crispy. Cheese. Yo! Good day mga kuys. Yun, ang ganda ng panahon. Parang nakaraang linggo lang. Malamig pa. Pero ngayon halos pa summer na. Pero spring pa rin. Dito tayo ngayon sa Germany. Ayan. Tignan mo, parang ito yung nakikita natin sa desktop ng ano, no? Microsoft desktop. <laughs> So ito, parkingan to ng barko. Parang dito tumitigil sila pag weekend. Dito muna yan sila namamahinga. Pero hindi tayo dito yung spot. Pakita ko sa inyo yung spot. Lalakad lang tayo ng bahagya. Yan, ahon tayo dun sa logo, sa wallpaper ng Microsoft Windows. Ayan o. Ah. Yan ang spot natin. Siguro malakas ang ulan dun sa bundok kaya ganyan ang tubig. Brown. So, ito yung spot natin. Main river. Yan, main river na yan. Dito tayo sa gilid. Ito parang perfect na ano to, perfect uh, spot. Tumitigil dito yung agos. So dito namamahinga siguro yung mga isda. Normally dyan yun eh. So try natin mga kuys. So ayun pa rin setup natin. Black Hawk two telescopic. Tsaka yung Lancelot pa rin. Tsaka yung ating legendary curly tail. Yon. Yon mga kuys. Nag-adjust tayo ng spot. Masyadong mahangin dun sa kanina yung may mga bato. Hindi ako makapukol ng maayos eh. Lumipat tayo dito. Dito sa White Sand uh, River Beach. Ang ganda ng buhangin, sir, oh. Mas pino pa sa fine. <laughs> Diba? Ang sarap dito mag ano, mag-picnic. Kasama ng inyong mga special someone. Yo mga kuys. Nasnag tayo. Hindi talaga natin mabunot. So ito tip lang, pag nasnag kayo tas naka-braided kayo na manipis, huwag yung pipilitin ng kamay nyo. Kasi mahihiwa yung kamay nyo. Ang gawin nyo, gumawa kayo ng kahoy, may stick yan. Tapos paikot nyo dun mga ilang, dapat tension na siya. Tapos paikot nyo dun ng ilang beses yung braid.
Yan. Mas dahan-dahan nyo hilahin. Tignan nyo ginagawa ng braid oh. Yun, nabunot na. Pero tignan nyo nangyari sa braid. Eh, sa stick. Yun oh, bumaon oh. Hmm. Tignan nyo, halos maputol na niya. Oh. Kung pinilit nyo ng kamay nyo yun, sa kamay nyo mangyayari yun. Naputol yung leader natin eh. Ako lang yata yung angler na lumalabas na walang dalang baong extra line. Wala sa ayos. Kalimutan ko eh. Oh, balik muna tayo sa ating uh, mothership. Ang ganda ng bahay nila dito. Parang traditional pa rin yung paggawa nila. Bricks pa rin. Bricks yung bubong, bricks yung dingding. 'Di ba? Parang mas nagagandahan ako sa mga ganitong style. Lahat brown. Tapos may mga chimney. Yung dumadaan si Santa eh. Ewan ko paano siya nagkakasya dyan. Yo mga kuys. Yan, nagsisimula lang mag-bloom yung mga bulaklak dito. Spring na talaga. Konti na lang summer na. Tara, lakad tayo. Hanap tayo ng uh, pwedeng pukulan. Tago-tago lang tayo. <laughs> Alright. So, samahan niyo ako saan tayo makarating. May nakita akong entrance dito na pwedeng babaan. Tingnan natin kung pwedeng bumato. Ayun oh. Uy, ang ganda mga kuys. Oh. Wow. Ang kalmado dito mga kuys. Oh. Ito yung reserve nila na lawa. Ang linaw ng tubig oh. Oh. Ito yung mga dam sa ilalim. Ang ganda oh. Pwede kayo mag-fishing dito. Tara, try natin bumato, mga ilang pukol lang. Try natin pag sinita, di bawal. Tara, set up tayo. Try natin kung may kakagat ba dito. Pero ang ganda ng spot, napakakalmado ba.
Yeah. Last cast dito sa spot na to. Hanap tayo ng ibang spot. Diba? Yan ang perks ng telescopic rod. Pwede mong ibag. Diba? O, tapos lakad ka uli. Hanap ka uli ng pwede mong batuhan. Mga kuys, ang creepy dito oh. Dito yung mga napapanood kong spot sa ano eh. Kilala nyo si, si Jeremy Wade? Yan oh. Ang creepy oh. Yung mga lumang treehouse. Ang ganda oh. Heavy cover to. Yan oh. Pero ang hirap bumato dyan. Puros nag-abutin natin dyan. Ang crispy. <laughs> Yan, hanap tayo ng ibang spot. Masyadong masukal din eh mga, mga kuys. Hindi tayo makakapukol dyan. Madodonitan lang tayo. Ayan oh, yung mga lubid-lubid pa oh. Siguro dati itong ano, parang kampingan. Tapos may nangyaring malagim na ano, malagim na insidente. <laughs> Ang lawak na imagination ng puta. Ang layo na ng narating ba. Ayokong bumaba. Baka madulas pa tayo eh. <laughs> Hanap tayo ng medyo mainam-inam na spot. Dapat safety first pa rin. Safety first. Ano na, saan na ako nakarating? Ang layo na nito ah. Wala na atang tubig dito eh. Pero ang ganda pa rin ng surroundings. Diba? Green na green. Mga kuys, ito yung man-made lake pala nila dito. So naalala nyo yung inispatan natin kanina, yung kalmadong spot doon, yung nakaka-relax na spot. Kadugtong pala nito yon. Tapos may nakita akong signage. No, pakita ko sa inyo yung signage. Yung mga kuys, ito yung signage. Oh. Bawal ang maingay na radio, bawal ang alcohol, ang flame, at bawal mag-fishing.
Oh, ba't ako? Hindi ba natin alam na bawal eh, di ba? Huwag nga. Eh, bawal kung bawal. Tapos ito, yan. Alam natin, bawal talaga yan. Sheesh! Balik na lang tayo dun sa inispatan natin kanina. Yung sa main river nila. At least dun alam natin pwedeng mag-fishing dun. Yan mga kuys, ito na yung hangganan ng uh, pwede natin lakaran. Grabe na yung agos oh. High water na talaga. Wala, natalo tayo ngayong araw. Pero actually hindi naman talo eh, kasi nakapag uh, nature trip naman tayo, di ba? Nakahinga tayo ng preskong hangin sa labas. Nakapagpahinga sa mga gadgets. Diba? Kahit walang isda, nakapag ano tayo, unwind ba? Ganun talaga, fishing. Di mo alam yan. Fishing lang naman usapan eh. May catching, bonus na lang yun. <laughs> Hindi magdahilan na yun, no? Ala, zero eh. So ayun, salamat ulit sa pagtambay mga kuy. Salamat sa pagsuporta. Napakalaking bagay ng pagsama niyo sa akin sa ating munting channel na to. So abangan na lang uli natin yung ating pagbawi ano. <laughs> Sa mga susunod pa nating mga fishing session. So ayan ang ating paligid. Alright. So uwi na tayo. Let's go. Thank you mga kuys.
Mga kuys, pamilyar ba kayo sa isdang ito na may tinatagong espesyal na talento? Ito ang climbing perch, o mas kilala bilang puyo, martinico o liwalo, na matatagpuan halos sa buong Asya, na umabot na din sa ilang bahagi ng bansang Australia dahil nga sa kakaiba nitong kakayahan. Ayon sa pag-aaral, kaya nitong tumagal ng anim hanggang sampung oras na wala sa tubig, o kung minsan ay aabot din ng ilang araw kung mapanatili nitong basa ang kanyang katawan. Kaya din itong ibaon ang sarili sa lupa sa panahon ng tagtuyot at muling lumabas sa tag-ulan. Kaya din itong gumapang sa lupa upang maghanap ng anyong tubig na sagana sa pagkain. Isa rin itong popular na isdang pagkain sa mga bansa sa Asya. Sa Pilipinas, madalas itong ihawin, kilala bilang matinik, ngunit malinamnam ang lasa.